Magsasagawa ang Land Transportation Office Region 1 ng sabay na pamamahagi ng plaka ngayong araw sa Villasis at Dagupan City. Bukas ang pamamahaging ito sa lahat ng mga rehistradong sasakyan sa Region 1. Sa Villasis, gaganapin ito sa Villasis Activity Center mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang sa Dagupan City naman, ito ay gaganapin sa CSI Market Square Atrium mula alas 9 hanggang alas 4 ng hapon. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng pagsisikap na maibaba ang backlog ng mga plaka ng tricycle at motorsiklo at bilang paghahanda sa ipapatupad na No Plate No Trouble policy sa darating na Oktubre. Para sa mga nais dumalo, pinapayuhan na magdala ng mga sumusunod na dokumento gaya ng orihinal at kopya ng ORCR, valid ID ng rehistradong may-ari at deed of sale kung hindi pa nakapangalan sa inyo ang sasakyan. Samantala, ang mga ipapamahaging plaka ay para sa mga sasakyang rehistrado noong 2017 pababa, habang para naman sa mga rehistrado mula 2018 pataas ay dapat kunin na lamang ang plaka sa dealer na pinagbilhan. Inaasahan naman na magpapatuloy ang ganitong gawain sa ibang mga bayan o lungsod hanggang sa maipamahagi ang lahat ng mga plaka upang maiwasan ang problema sa mga susunod na buwan, lalo na sa nasabing polisiya. Para sa programang Bombo Report sa First Edition Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!